Hello po sa inyong lahat. Tayo po ngayon ay paalis na. Maraming maraming salamat, Miss Weng ng Bimaggio, sa pagpapatira sa amin dito. Lagi-lagi. Basta meron siyang space, meron siyang unit, meron siyang condo na available. Ay, Robert, kung luluwas ka, ay stay ka sa aking place. So maraming maraming salamat sa iyo. More power sa business mo. Bimaggio tayo. <laughs> Ngayon po ay susunduin namin si Ate Malen. Si Ate Malen nga pala po ang kapatid kong panganay. Siya po ay pinilit kong, pagkatapos po mailibing si Kuya, pinilit kong maisama siya pa Maynila sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa kanya na sumama sa pakikipag-usap na rin sa kanyang anak na si Tisay na nandito sa Maynila, na kung maaari ay magpahinga muna siya ng ilang araw. At pumayag naman siya. Kung ang hirap pong hagilapin, ang hirap hagilapin, ang hirap pong i-push ng aking kapatid na si Ate Malen na lumuwas kasi takot siya sa dagat, takot siya sa mga biyahe. Lagi mga advance. Parang ako rin sa mga pagdadrive kasi kung di ako makapag-drive, madami mga advance na baka may tumawid, baka paano pag may ganito, para pag may sasakyan na ganito, <laughs> baka mapagano'n ako. Mga ganun. So, kapatid ko sa mga biyahe, ganun din. Pero mas matindi yung kanya kasi takot siya sa kaunting alon lang talagang wow. Yung kapatid kong bunso, ganun din. Matatakotin din. So, yun, total din lamang at nakatawid na ng barko, ang nakatawid na ng dagat, nakasakay na ng barko, at di ba highway na lang ang pupuntiryahin, eh di sabi ko, sumama na muna kay Tisay at makapagpahinga. So nag-isip pa rin siya, and then yun, tuwang-tuwa kami lahat kasi pumayag siya. And then, siyempre tuwang-tuwa rin si Tisay para magkaroon sila uli ng bonding. Ayan, lalo pat babagong kasal ang aking pamangkin na si Rian Kenner. Congratulations sa inyong dalawa ng papa mo, ng jowa mo. Ayan, so ngayon ay uuwi na tayo bukas, kaya susunday na namin siya sa bahay ni Tisay o ni Rian Kenner ngayong hapon. At bago kami umuwi bukas ng umaga, ipapasyal natin si ate, ipapasyal namin. Kasama na rin si Tisay at saka ang kanyang anak, saka si Puroy, sa kung saan kami dadalhin ni Tisay kasi siya nga taga Maynila eh. Pero feel ko sa MOA or sa Okada area kasi parang gusto ni Ate Malen yung dancing fountain. O gusto ipasyal ni Tisay si Ate Malen sa dancing fountain. And then, ano pa? Hindi ko alam kung saan pa. Ayun, saka siguro kakain kami. And treat ko na lang yung food, syempre. Kasi para kay Ate Malen naman yun. Si Ate Malen po ay kagaya ng ibang mga kapatid ko. Kaya gusto ko rin talagang maging maayos pa ang aking vlogging career. At magkaroon pa namang ekstrang work at mga opportunities ay para matulungan pa rin sila. Ngayon wala nang inay, parang si Ate Malen ang aming ina.
At syempre gusto kong maging masaya siya kasi 70 years old na rin si ate. Minsan gusto ko siyang sugurin or puntahan sa bahay nila sa Mindoro kasi halos magkadikit lang aming barangay. Kasi ngayon nandun ako sa Tibag, si Ate Malen sa Pachoca, Barangay Pachoca. Ay, nahiya siya kasi ang bahay nila ganun. Sabi ko, huwag ka na mahiya kasi hindi pa naman ito tapos. Yun po ay pinapaayos pa or paayos pa ng kanyang anak na si Lyle. Sabi ko, okay lang yan. So, yun, baka pumayag si ate, kakain tayo dun sa kanilang bahay sa isang araw. Yun, pag-uwi natin ng Calapan. In the meantime, ay medyo humahapon na, lalakad na kami ni Dexter para masundo siya at nang mas makumpleto pa yung saya ng karanasan niya dito sa Maynila. Ayun, so, siyempre huwag kayong magkakakalas, sama kayo.
Tapos sabi natin kay Bunini Baga kung kanino ito.
Hindi, ano kaya mo ba?
Oo, kaya ko. Say hi, Neng!
Say hi daw, baby.
Okay.
That's Lola's vlog.
Just a long hi.
Hello, Hello, Lola's vlog.
Iwan ka dito.
It's very nice to meet you.
Iwan ka dito?
And Lola is very, very kind to me.
Kasi may belt ka. Bigay mo na ba ito kay Yasi?
Who is very kind to you? Who?
Did you give this to Yasi na ba?
Yeah.
Ah, thank you so much.
Bawal kay Proy.
Okay, so ito yung mga kargado ng mga ate. Dadalhin natin sa probinsya.
Usungan mo lang ng
Mindoro. Ay, hindi kaya niyan. Ah?
Hindi, ususin nila kasi baka ampit niya yung dubi.
Ah, hindi, oo. Ano, meron ka diferensya sa ano? Ha? Carry lang?
Magaan lang.
Ah, hindi ba masyado mabigat? Okay. Kumusta ka na, bunso?
Okay lang po.
Kumusta ka na?
Imo si Braids drinowing ko.
Ah, oo nga, ano, galing. Oh, wow, di ba kamukha nga? Galing ang aking kapatid. Ayan, oh. Sa isang araw, pakukutab, padodrawin natin ang mukha ko, Kerry.
Okay.
Wow.
Ito na lang bag niya. Mamaya na ba?
Mahirap sa pagbubukas ng ano, ng lollipop.
Hindi ako na
Mahirap pala ito.
Yoyi pap. Yoyi. Natanda mo yung followers ko.
Ilan ang followers mo?
Ikaw ang nagpa-follow, hindi ikaw ang pina-follow.
Oo, kaya nga. Patingin, ilan na? <laughs> Dami ng followers.
Mami, ano, baka magutom kayo doon. Wala, baka magutom kayo doon.
Ano yan?
Followers. Following.
Ilan ang following? Can you, ano? Can you count?
33 2.
33 2? May I see?
Baliktad yan.
May I see? Let me see. 332. Tama nga naman.
Bunso.
Ano mga binablog mo?
Yung mukha niyang paiba-iba ng ano.
Ah, mga effects. Ano pa? Pwede ko mapanood ang isa?
Ano ba, may ginamit kayo?
Oo.
Pwede ko mapanood ang isa?
Parang saya-saya kayo agad lalo.
Asa?
Hindi,
Paiyak-iyak pa kayo ng isang araw.
Ayaw nga eh.
malapit na magpakalapan eh.
Paiyak-iyak pa ng isang araw na malinis na kami. Parang gusto na agad pumunta.
Kaya nga.
Ade.
At iikot po natin, Mala, hindi na makakasama si Tisay at may work. Totoy, salamat ha!
Hindi po.
At sa lilipat na nilang apartment, ay ako ay syempre makikitulog once in a while pag lumuluwas ang tito.
Oo.
Okay, tara kuya.
Pagpatuloy mo, JC, ang pagmamahal sa anak ko, ha?
<laughs>
Hindi na, iyo. Oo. Oo. Yasi!
Okay, let's go!
Si Yasi. Yasi, iwan ka na.
Uy. Yeah. Ayan, so kasakay na natin sila. Papampanga pa sila Puroy sa isang araw. Tutulong muna sa paglipat ni Tisay. At siyempre sa Timalen, ay sinamantalan natin na actually, ginusto ko talaga makarating dito para nga maiikot ko rin dito sa Maynila kahit isang araw. Pero hindi ka na rin nakapamasyal natin, ha? At, ako nga pala, pinasyal nga pala kayo.
Ay, hindi, nakapamasyal naman kami doon sa... Binili ako ng mga... yung brushes, watercolor, electric fan, at saka ang pinakamaganda kasi may music.
Wow! At anong mga dala ninyo? Nabigay? May electric fan pa ako naririnig kanina eh. Wow! May music and fan.
Meron akong speaker.
Wow!
Oh.
Alright.
Speaker with two microphones.
Wow! <laughs> Si Kuya Ruben nga pala.
White.
Ayan ang tatay nila na super mestizo from Mamburao, Occidental Mindoro. Okay. So, yun. Natupad yung ating gusto na ma-relax-relax si ate kahit ilang araw. Makapamasyal dito, maiba-iba ng konting environment. Pero siyempre bukas balik na naman kami sa dati, <laughs> sa probinsya. Okay. So, yun.
Head southwest on East 15th Avenue, then turn left onto 15th Avenue.
Ikot-ikot lang kami. Baka hindi ko na makuha ng ibang mga eksena. Pero ang mahalaga is, yun, magkakasama kami ngayon at nagkabanding-banding sila ng kanyang mga anak na nandito, dito naka-base. Yun ang pinaka-importante sa lahat. At yun si Kuya Ruben after, ilan taon ko Kuya Ruben doon sa Pampanga?
Na kulang na 2 years.
Kulang ng 2 years sa Pampanga yan. Sa isang anak nila na si Lyle, ay yun, ngayon lang uli siya uuwi sa Mindoro. Ayun.
Take the next left onto 15th Avenue.
Kaya masaya. So dito po ito sa Cubao. And ipapasyal namin sila. Siguro sa MOA, ikot-ikot lang. Kot-kot-kot-kot ng sitseria at kung ano-ano.
In 500 meters, turn right onto 15th.
Ubusin. <laughs> Mga kornik-kornik lang ho.
Iba ang tao rin.
Okay, tambay sa Luneta, tingin sa mga building, mga ganun lang.
May bawang pa'y bawang.
In 200 meters, continue straight to stay on F Avenue, Maharlika Highway.
Keep right to stay on the
Pasyal, pasyal.
Okay, andito na tayo sa probinsya. Andito na po tayo sa Calapan City. Hindi ko na sila inabala ngayon kasi mga pagod. Alam ko magpapahinga sila ng bonggang-bongga ngayon. Kagaya ko rin. Pagdating namin kagabi, galing sa mahabang biyahe, plastado rin ako. So, konting kwento-kwento, konting edit-edit, na i-publish ko yung isang vlog ko. And then yun na, tulog na. Tapos, ang haba ng tulog ko, and then nagising ako ng gabi. And then, kaninang umaga, nagising ako ng alas 9. And then, tulog na naman ng 2 hours ulit. <laughs> So, yun. Sa isang araw natin pupunta si ate, magpaparo tayo. Magpapadrawing tayo. Titignan natin ang kanyang galing. At ipapakita ko rin sa inyo ang konti kong kaalaman sa sketching. Oo. Nakaka-drawing din po tayo. Namana namin ito sa aming ama. So, okay na yun, di ba? And then, kakain din kami ni ate. Susubukan kong pumayag siya na magmukbang kami sa bahay nila. Pero alam niyo ba? Nako, may sorpresa. Actually, alam ko na to. Nakalimutan ko na na meron nga palang dadatnan akong ganito. Halika kaya, halika. <laughs> Charang! Madilim. Ayan. Di ba tatakpan na lang natin yung pangalan na nagpadala? Dahil ayaw niya pakita ang kanyang name zoom. Ayan, so dalawang malalaking kahon. So, ano natin, i-unbox natin ito agad-agad. Okay? So, huwag kayong magkakakalas para kasama ko kayong masuspense at magulat kung anong laman nito. May mga ilang idea ako kasi may mga pinapadala na siya dati ng mga konting images, konting pictures na pwede niyang ilagay doon. Pero, in general, sa laki nito, sa laki ng dalawang kahon na ito, hindi ko alam kung ano iba mga kasama nila. So this is Friend Robato sa Arigato gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you!